Hi, magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit kayo dito sa channel ko. Ang topic natin ngayong araw na to ay tungkol sa Coprameal. Bakit Coprameal? Ano ba itong Coprameal? Ito ay byproduct mula doon sa coco oil processing or coconut oil processing. So ito yung natitira na solid part, no? Kasi siyempre mahihiwalay na yung ano, yung coconut oil. So yun yung solid part, yun yung Coprameal. At ito ay ingredient, pwede rin gamitin sa paggawa ng feeds. Sa feed formulation, gumagamit din ng Coprameal kagaya ng rice bran. Pero ang Coprameal, tandaan natin na fibrous ito. Ibig sabihin, mataas ang fiber. At ang digestibility ay mababa. So, hindi masyadong nadadigest ng mga poultry animals yung copra. Pero, naglalagay pa rin dahil pantulong yon doon sa uh, contributions ng mga iba't ibang mga ingredients ng uh, protein at saka energy at may calcium din konti. Pero hindi dapat sosobra doon sa limit of inclusion na recommended. Kasi ang limit of inclusion lang na recommended ay ten to twenty percent. Pero pagdating, may mga studies, no, na mga pagdating sa twenty percent na ilalagay mo, nawawala, no, nag, hindi nagiging available yung ibang nutrients na uh, for absorption. At uh, saka yung digestion talagang uh, hindi nagiging maganda, kaya nagkakaroon ng negative effect doon sa mga manok. Pero kung ten percent lang ang i-include na Coprameal doon sa feed formulation ay okay naman. Lalo na kung gagamit ka ng enzyme para ma-break nung, yung, ano, yung, yung fiber, no? Para mm, gumanda yung digestion at saka absorption ng mga manok doon, doon sa uh, nutrients na nandun sa Coprameal. Kaya ginagamit pa rin yung Coprameal. Pero kagaya ng rice bran ay may limit lang. Dahil pagkasosobrahan mo ay hindi na magiging maganda ang digestion at absorption ng mga manok doon sa mga nutrients na kahit na may iba pang mga ingredients ay masisira na, no? Dahil maraming fiber na nandun. Maraming fiber yung Coprameal kasi. Ang Coprameal ay nagagamit maigi, no, sa mga lugar na abundant ang niyog. Kasi kagaya ng Laguna, Batangas, mga ganyan, no? Uh, hindi ko alam kung alin, saan pa ba yung maraming niyog. Pero dun sa Laguna, alam ko maraming ano yon, maraming niyog. Ang Coprameal ay nagagamit maigi dun sa paggawa ng feeds ng mga layer.
Pero limited lang dahil nga doon sa low amino acid profile at saka yung low digestibility dahil doon sa fiber. Pero ang Coprameal ay maiging katulong ng mga iba't ibang ingredients kagaya ng yellow corn, soya, rice bran, Coprameal. Mag-, nagtutulong-tulong ang mga yan para makumpleto yung daily requirement ng mga manok. Basta hindi sobra. Kaya ko dinidiscuss ang mga ito kasi marami yung mga, di ba, pag halimbawa abundant ang uh, niyog sa inyo at, at gumagawa kayo ng coco oil o kaya marami kayong pwedeng bilhin dyan sa lugar nyo na Coprameal at gusto nyong ibigay na raw doon sa mga manok nyo, eh siyempre, at least pag ganito na nalalaman nyo yung limitation, kung anong characteristics niya, kung ano yung pwedeng mangyari pag sobra, at least, no, mamiminimise nyo yung pagkakamali ng pagpapakain sa mga manok ninyo ng sobrang uh, fibrous na pagkain, kagaya ng Coprameal. So kagaya rin ng darak ay ma-fiber din, no? Kaya ang inclusion lang dun sa uh, feed formulation, kung an-, ilan ang total ng feed formulation na ginawa mo, kung one hundred kilograms or five hundred kilograms. So ten percent to twenty percent. Pero mas safe na gamitin mo lang yung ten percent para yung digestibility at absorption ng mga nutrients, uh, ng mga manok mo ay mas maganda. Para mas maganda rin ang magiging resulta doon sa egg production at saka yung egg yolk color at, uh, yung quality, no, ng itlog. Ganon. At pati doon sa paglaki ng mga manok kung nagpapalaki ka ng mga manok. Hanggang dito na lang at sana may natutunan na naman kayo dito sa video ito. At kung mahilig kang manood mga informative videos, mga, uh, educational na kagaya ng ganito, ay huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at pakihit na rin ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At salamat sa lahat ng mga pabalik-balik at saka yung mga bagong subscriber, mga old, uh, subscriber din at yung mga sharer, no? Thank you sa inyong lahat at sana pagpalain tayong lahat. Magandang araw ulit. At sana panatilihing maganda at malusog, masigla ang ating mga alagang manok.